Kritikal ang isang van driver na nakuryente matapos hawiin ang nakalaylay na kable na pagmamay-ari ng telecommunications company sa Bakhaw Sur, Kalibo. Hindi pa matukoy sa ngayon kung anong telco ang nagmamay-ari nito na naging dahilan ng pagkakuryente ng biktima na si Balben Mationg, 55 anyos na residente ng Kalibo. Ayon sa ulat ng pulisya, sakay ng motorsiklo ang biktima mula sa kanyang trabaho nang namataan nito ang cable wire na nakalaylay sa daan at kanyang hinawi, ngunit siya ay nakuryente. Ayon sa mga nakasaksi, posibleng may nakakonektang live wire rito kung kaya't may dumaloy na boltahe sa kable. Sunog ang kamay at iba pang bahagi ng katawan ng biktima na kasalukuyang nakakonfine sa intensive care unit. Kinumpirma naman ng Aklan Electric Cooperative na pagmamay-ari ng telco ang nasabing kable, ngunit hanggang sa ngayon ay wala pang umamin kung anong kumpanya ang may pananagutan rito. Balita mula dito sa lalawigan ng Aklan, ito si K5 Regeline Tornino para sa Kampeon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Kalibo, K5 News FM.